Wala masyado na pupunta ngayon kasi madalas ang bato. Oh my God! Ang lamig!
2 kilometro.
Welcome to Baul Falls.
Baul. Baul yan, baul.
Ayun na oh.
2.6 kilometers pa, kalayo pa.
Malapit lang yan, boy.
Kahit 2.6 kilometers pa. Gusto na ko 500 meter na lang.
Baka lang magpatubig ka.
Oh, may tubig.
Ay, malalim, malalim.
Ah.
Baba na
Ano yan?
Mako, baba!
kayo, boy.
Ano, baba?
Baba.
Lahat kayo baba! Anong kwan?
Ay, lahat ba?
Lahat kayo!
<laughs> Ay, ganun ba?
Hindi pa baba.
Ako rito, pataga-balance yun. Ano boy?
Hindi!
Balance.
Pwede daw ako magtataga.
Kasi tatawag lang.
Wait lang ah. Akyat ako dito ah. Oh, tulak! Sabi tulak eh.
Ito ba, kuya Awa?
Iba ko eh.
Kabigat naman ito.
Sinabi na kasi sa inyo kanina eh, wag lang tumuloy eh.
Kabigat naman. Mahirap magtulak.
Ilo man yung pa na yun.
Alin na, Deng?
Tumama rin sa palapa kanina.
Para yung ano din, akala mo yung sa Tibo. Ganito rin yung view nila papasok, di ba? Ganyan, oh. Niyugan.
Tama na, sumabit na.
Ha? Hello.
Baby.
Hi, baby. Oh, tanong na entrance fee, te.
Oh, maglag muna kayo.
Maglag ba kami lahat, eh? Lag daw.
Taga saan po kayo?
Sulatan mo pangalan ko.
Dinadiawan.
Diyawan lang po.
Taga rito lang kami ate, wala na entrance fee.
Eh, parking lang.
Parking fee lang daw. Pero maglilista ng isang pangalan lang.
Magkano yan?
Oh, ay, lahat ba?
Eh, magkano yung parking na no? 20 po sa tricycle, 15 po sa
Yumaman si ate ngayon, ah.
Hindi ah.
Kahirap kaya maglinis dyan, oh.
Ay, Ana, nakawala po yung kapatid ni Ate Ana dito.
Hirap magamas.
Wala dito yung boy. Kabisado mo na pwede ng pangalan.
Wala, kala ko basag.
Wala masyado napupunta, no? Ang hangin! Wala masyado napupunta ngayon kasi madalas ang bato. Oh my God! Ang lamig! Diyan mo lang, be.
Ano?
Pa! Tara!
Saan? Saan si ate? Opo.
Saka! Sino kakain nito, ha?
Wala nang kuha. Bekat.
Tara, bala!
Taas! Ako! Taas! Tara! Bani!
Baba na Mako! Madulas nga lang. Bakit? Ang duwag? Mas maganda to, di ba? Mas maganda. Dito na po nagtatapos ang aking gala for today. Maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa aking channel. So guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe na po. At huwag pong kalimutan, pindutin ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng aking gala. Thank you for watching! Bye!